Daryl Yap naglabas ng chika. Tapos na ang issue ni Kim Chiu. Ngunit inilalabas pa rin. Ibinalita ni Direk Daryl Yap na true ang panloloko ni Xian Lim. May international na girl habang sila pa ni Kim Chiu. Nalaman daw umano ito ni Kimmy noon, pero nagpatawad pa rin. Dahil sa umano'y mahal na mahal ang isang Xian Lim. Galit na galit naman ang mga Kim Chiu at KimPau fans matapos ilantad ang pangalan ng aktres o idawit sa issue. Ayon sa kanila, Daryl Yap, please lang tigilan mo si Kim Chiu. Wala kang magawa, bayaran mo na lang muna ang issue mo doon kay Vic Sotto bago ka gumawa ng eksena. Hindi ganoon si Kim Chiu na magpapakamartir sa lalaking manloloko na iyan. Pwede ka naman gumawa ng issue, pero huwag mong isama sa picture si Kimmy. Matagal nang walang Xian Lim. Gawan mo ng movie yung guy para maging happy ka. Patahimikin niyo na napakabait ni Idol para idamay sa mga walang kakwenta-kwentang bagay. Ayon pa sa isang komento, naku po, hindi pa nga tapos sa kaso kay Bossing Vic, gusto pa ata pati si Kim Chiu kasuhan siya. Maganda yung career ng idol namin. Maghahanap ka na naman ng kakampi para pati yung tahimik na artista gagawa ng issue. Kakampi mo na naman ang mga haters niya. Panigurado, samot-saring paninira na naman ang ilalabas niyan. Ang masyado lang mabait si Kim Chiu para hindi kayo patulan sa mga walang kakwenta-kwentang bagay na inilalabas ninyo sa social media. Anong sa inyo rito?